Oops! Andito na naman si Uncle Tacs. Ngayon, magluluto tayo ng bulanglang at ang pang-asim natin ay bayabas. Ang uunahin ko muna ay magpipirito ng tilapia. Isa nga lang pala ang binili ko. Ito nga pala ay gagawin kong panahog. Nakikita nyo naman ay tumatalansik pa kaya napakasakit. Nagpakulo na rin pala ako ng tubig dyan. At nang nahiwa ko na ang sibuyas at bayabas, ito ay aking itatalbog na. Para sa ganun, mabilis maluto. Gagamit din pala tayo rito ng mushroom na white at brown. Ito ay aking hiniwa na at susunod ko naman itong kangkong. At syempre, bago ang lahat, malugod ako bumabati na isang magandang araw sa aking barangay, Barangay Cabu, Cabanatuan City, lungsod pa rin ng Nueva Ecija. Kaya malamang itong niluluto ko ay napakasarap, kaya gayahin nyo na. At itong tilapia naman na ito ay aking babaliktarin na sapagkat luto na nga yung kabila niya. Nag-cover na nga pala ako ng mukha ko dyan sapagkat napakasakit nga pala matalansikan. At itong mga gulay naman ay aking huhugasan na nang paulit-ulit hanggang luminaw yung tubig. Kaya mga uncle, anong bang tawag na luto sa inyo na to? Sa probinsya kasi namin sa Cabanatuan ay bulanglang. At tapos itong bayabas naman na to ay aking dinudurog para sa ganon ay lumasa. At ang isusunod ko naman, ilalagay ko na itong mga gulay. At binabati ko nga rin pala ng happy birthday yung aking kumpare, si Mr. Regan Bien from Bicol. At ngayon, balik na tayo sa aking niluluto. Ilalagay ko na itong bagoong. Konti nga lang pala nilagay ko para sa ganun matansya ko. Maglalagay nga rin pala ako rito ng pamintang durog. At saka konting betsin para hindi nakakahilo.
Yay!
At ngayon, imekos-mekos na natin. At para sa ganun, magpantay-pantay ang lasa. At nang luto na yung tilapia, ilalagay ko naman na siya dito. Kaya malamang nito, taob na naman yung kaldero na ito. Sapagkat marami na naman yung makakain ko. At ilalagay ko na rin pala rito yung okra. At nagdagdag na nga rin pala ako ng sili, nakalimutan ko lang videohan. At para sa ganun, maanghang yung niluluto nating bulanglang. At tapos, ito ay aking imimekos-mekos na ulit at aking titikman na. At para sa akin, pasado na to. Kasarap, kalasa. Kaya sabi ko sa misis ko, maghain na siya sa kutsunhainan dahil luto na nga at ito ay aking ipiplating na. Sa amoy pa lang, kabango, masarap, malasa. O ano pa mga hinihintay nyo mga kababayan ko rito, gayahin na itong luto ko. Kaya tsak na to, mapaparami na naman yung kain nyo. Dito nga lang pala kaming kumain sa kutsun hainan namin sapagkat mainit nga pala sa labas. At inuuna ko muna hainan yung aking misis para wala siyang masabi. At shout nga pala sa aking kaibigan, si Mr.
Yay!
Suman Meher Ali from Bangladesh. Ingat ka sa bakasyon mo at mag-enjoy ka. Kaya tara mga uncle, kain muna tayo. Kasarap, saktong-sakto, mainit din yung kanin. Kaya hanggang dito na lang, ito yung Uncle Tacs. Ingat!